Attention! Sa lahat ng mga taga-Tacloban at Leyte. Kilala kayo sa buong Pilipinas na ang inyong mga boto ay nabibili sa halagang five thousand, eight thousand, ten thousand at fifteen thousand, kaya kayo umuwi sa Leyte tuwing election dahil sa laki ng bigayan. Umuwi kayo hindi dahil na gusto mong bumoto kundi dahil sa bayad ng boto mo. Di ba? Wow! Bigla ang grasya. Pero hindi nyo iniisip kung ano ang kapalit sa mga botong binibenta nyo sa mga politikong ito. Look! Ilang dekada na ba nanungkulan ang pamilyang Romualdez sa Leyte? Umaasenso ba ang lugar ng Tacloban at Leyte? Gumanda ba ang mga daan? Maayos ba ang palengke? Meron bang magandang nangyayari sa Tacloban at Leyte? Now, kung ang sagot nyo sa mga katanungan na ito ay wala, no, ewan, ambot, at maybe. Ito ang mga kabayaran ng mga boto nyo na binili ng mga kurakot, kawatan, at magnanakaw na mga politiko. Ngayon, gusto nyo bang hanggang ganito na lang ang buhay nyo? Kung ang mga sagot nyo sa tanong na ito ay no, huwag nyo iboto ang mga Romualdez at mga kaalyado ng Marcos. Now, mga taga-Tacloban at mga taga-Leyte, kung gusto nyo ng pagbabago, suportahan nyo at iboto nyo si Ate Remilda Nene Bacale bilang kongresista sa first District ng Leyte, at ang mga team niya. Huwag nyo rin kalimutang iboto ang Duterte Team, P D P Team, at ang mga Duterte Allies. Kung sawa at hirap na kayo sa mga kurakot na gobyernong Marcos Administration. Tandaan, ang tunay na pagbabago ay nasa inyong mga kamay. Kaya bumoto ng tama para sa kinabukasan ng inyong pamilya, anak, at para sa buong Pilipinas. Ang tagumpay mo ay tagumpay ko at tagumpay ng sambayanang Pilipino. Paki-share, repost, copy link, screenshot, follow, at subscribe. Maraming salamat sa inyong walang tigil na suporta. Mabuhay ang Pilipinas!